If basta-basta lang tayo nag, nag, nasasabi, hindi walang uh, hindi maganda
Putang ina mo ah.
kung ma-acquit dahil hindi maganda ang pagkahanda ng kaso, technicality. O, nagka-technicality. Can you imagine these people who have stolen billions from the government and from the people, nakawala dahil hindi maganda ang pagka-handle ng ebidensya? What that's that would be much worse result. So, due process must be uh, uh, must be observed. We must make sure na alam, alam naman talaga natin kung sino sila. Kaya tiyakin natin na makukulong talaga sila. At ang kanilang mga ninakaw ay ibalik sa gobyerno, ibalik sa tao.
Ina mo. Huwag kang mambwisit na. I-block kita riyan, putang ina mo ka. Hayop ka.